Patingin ako cellphone mo. Tingin. O, diba?
Hindi, meron na ako cellphone.
Picture tayo dyan. Ah, ganda oh. Picture tayo. Marunong ka na gamitin.
Marunong nga.
Tingin.
Picture.
Grabe oh. Ay, easy. Grabe. Oh, picture tayo. Ang linaw ah.
Malinaw nga talaga.
Ah, sige yan. Picture tayo. Wait lang, wait lang yung pogi. Ah, pambira.
Eh, may isa pa.
Isa pa.
May isa pa naman.
Parang magkapatid lang ah. <laughs> Asa mo titignan niya yun?
Dito, titingnan.
Sige nga.
Oh, ayan oh.
Oh, ang linaw no.
Yung laki pa yun.
Mas pogi ka pa sa akin. La. Iba ka na talaga.
Pogi. Oo nga, mas pogi pa nga ako sa'yo.
Oo talaga oh.
Wala naman, ikaw meron.
Poging-pogi mo.
Pogi, pogi nga, wala naman.
Okay lang oh.
Ikaw nga meron eh.
Nung wala, magkakaroon na yan. Patingnan mo tsura ko oh. Bira ka talaga. Ikaw po, ang galing oh.
Oh, lumalaki yan.
Ang linaw. Oh, pwede ka rin mag-video dyan, mag-vlog.
Hindi ako marunong yan.
Oh, try mo nga, ganyan oh. Ito yun oh. Eh, dito, ito yung pipindutin mo yung video na yan. Yan.
Ayan.
Yan, video yan. Di ba may pula?
Yan pala yun eh. Oo.
Oh, try mo. Sa'yo, mag-vlog ka, kunyari.
Buti sinabi mo. Kaya ginagawa ko nga, hindi ko magawa eh.
Oh. Yan na, pula.
Tapos, naka-off pa lang.
Pag, di ba? Oh, sige, ipipindutin mo tong pula. Pindutin mo yung pula.
Oh, sige. Yan.
Oh.
Ayun, lalabas na siya.
Sige, mag-vlog ka na. Oh, try mo lang.
Ay, pag-i-off mo, dito muna.
Ayun. Hindi, dito rin, dito rin, dito rin sa pula.
Patay. Dito rin.
Oo.
Ba't ito ni-off niya sabi? Nakita ko.
Pwede naman i-post yan. Post lang yan.
Ayun.
Post, post.
Yan.
Oh, nakatigil yung number. Tignan mo, tumitigil.
Oh. Oh, yan, gumagana.
Pag gusto mong ano, oh.
Yan, gumagana na.
<coughs> Sige, try mo, vlog.
Take the number.
Oh, vlog ka. Yun, oh, vlogger na si Kuya Joe, oh.
Hindi siya. Dito eh.
Ha?
Di ba ganyan?
Hindi, ganito. Ipatayin mo. Yan, patayin mo.
Patayin ko.
Yan. Oh, nakasave na yon. Ngayon, kung gusto mo ang makikita yung nandun, ito pindutin mo to, taas. Pabaliktad yan. Oh.
At pindutin ko na to.
Pindutin yan. Oh.
Yan, okay na.
Ah, kunyari, ito po yung labas namin.
Ayan.
Okay na.
Ito po yung labas namin. Napakaganda.
Ayan. Ito yung mga gamit ko, electric fan ko.
Ayan po yung mga gamit namin.
Electric fan.
Yan, binili ko kahapon.
Oh, di ba? Oh, ito yung wheelchair, hindi ko binenta kamo.
Yan. O, ito yung wheelchair. Hindi ko binenta. Ba't ko ibebenta yan? Eh, ginagamit ng mama ko yan.
Oo.
Hindi ko ibebenta talaga yan. Kahit walang pera.
Ah.
Kailangan ng mama ko yan kasi yun eh. Wala na siyang wheelchair eh. Bulok na.
Oo.
Yun.
Oh, di ba? Tapos pag gusto mo na i-save, pindutin mo yung pula.
Sige.
Oh, panoorin mo ngayon yun kung nasan yun. Dito, pindutin mo.
Dito.
Ah, panoorin mo yun. Yan, yan na yun.
O, di ba?
Oo nga.
O, uy, marunong ka mag-vlog.
Oh.
Hindi, di ba nag-vlog ka na rin dati?
Kasi ano yun eh, pag ano kasi gagaya niyan, iba yun.
Ah, GoPro yung gamit mo na dati.
Oo, hindi ganito. Tsaka, kung papasok na sa YouTube to, hindi pa.
Oo. Hindi pa. Hindi pa papasok. I-upload mo pa yan.
I-upload pa, paano ba i-upload?
Oo. Kaya tuturuan kita pag napunta ka sa bahay. I-connect natin sa wifi. Kasi masasayang kasi yung load mo pag diyan. Malakas kasi kumain ng load yun. Kaya kailangan wifi.
Ayun. Wi-Fi.
Oo. Basta at least mag-ipon ka na mag-ipon ng ano mo. Video, no? O, kung may nakita ka sa daan na ano, gusto mong tulungan, di ba? Try mo. May gusto po akong tulungan. Try mo lang, di ba? Yung bukal sa puso mo lang, ha? Nagbago na po ako, meron akong konting pera dito, di ba? Gusto ko pong tulungan si tatay, kawawa naman, bilang may pagkain o tinapay. O, bigyan mo tinapay, vlog mo, di ba? Para makita mo yung mga ginagawa mo, di ba? O, di ba? Tapos, tutulungan kita, punta ka sa bahay, upload natin. Adi, magkaroon ka ng channel. Mga buddy, titingnan natin kung magagawa ni Kuya Jonathan, at least supportahan po natin siya kasi pangarap niya din magkaroon ng channel. Siyempre, sino man naman tayo mga buddy para ipagkait sa kanya yon. So tayo may konting nalaman din at konting alam natin yung pasikot-sikot. Sino man ba tayo para ipagkait, di ba? So tulungan natin si Kuya Jonathan. Malay natin mga buddy, ito yung isang way, ito yung isang paraan para mas makangat sila, di ba? So suportahan natin si Kuya Jonathan. No, Kuya Jo, gagawa tayo ng channel mo. Gagawa tayo ng channel mo. Tapos, yun nga, sabi ko, yung mga madadaanan mo, pagpapasok ka, kung gusto mo, pag sumahod ka, di ba? Gusto mong tumulong kahit 100, di ba? O magkano, bilang mo ng tinapay yung mga kakilala mo o yung mga hirap din na katulad natin, di ba? I-vlog mo, na! At least alam mo na yung ano.
Ano ba video dyan ito?
Yan.
Video.
Video, yan. Pipindutin mo lang. Pag camera, alam mo yung camera? Pag camera, ganun mo lang. Hanapin mo lang yung camera. Video, ayan, yan yung camera. Ito.
Camera.
Yan. Pag video, ito. Ito.
Ayan.
Yan, video. Makikita mo naman eh.
Oh.
Makikita mo. Pag camera, kulay itim. Diba? Itong bilog. Pag video, kulay pula.
Kulay pula.
Yan. Alright.
Sige. Oh, sige.
Oh, sarap dito ng hangin mga buddy. Oh.
1, 2,
Ay, may pagkain pa kayo dito.
3, video na ito. Ay, ito yung video na itim, ito yung pula.
Yan.
Ay.
Video pula.
Sige.
Ang itim camera. Pag gusto mong baliktaran, ito lang. Ayan. Yan. Sa likod, sa harap. Ito sa harap, sa likod. Pindot-pindot mo lang kung saan mo gusto. Na. Alright.
Video itim.
Mabilis matuto si Kuya Jonathan ah. Basta pag lagi mong ginagamit yan, ano may mabibihasa ka dyan, no? Sige na, paalam ka na sa mga magiging fans mo rin.
Kaya araw.
Oh.
Paalam na sa magiging fans ko.
<laughs> Magiging fans mo sa mga fans.
Saka sa October 9, ano, kakausapin namin ni Kuya Renji yung nanay ng lalaki. Ay, yung sinuli ako ng cellphone.
Sino? Ah, galing. Kakausapin ka daw.
O,
Bakit?
ano, mag-usap kami, mukha, ewan kung bakit.
Galing nga saan ba yun?
Galing sa abroad,
Ah, OFW. Oh, shoutout po.
o, mayaman natin sabi ni Renji.
Shoutout po sa lahat ng ano, mga OFW. At yun nga po, napanood ko ngayon yung nagsoli kayo ng cellphone at marami pong nagko-comment na sinasabi po doon na scripted daw po, gawa-gawa lang daw po namin. Hindi po, totoo po yun.
So,
Talagang isinoli po nila yung cellphone at nakapull siya cellphone. Totoo po yun. Wala pong pagpapanggap o scripted doon sa ginawa na yun.
masaya ako, kausapin ako ng nanay ng lalaki.
Eh, para at least mapatunayan natin sa kanila na hindi yun scripted. Kasi nababasa ko doon sa comment ni Kuya Renji na ang galing nyo gumawa ng ano, scripted. Gawa-gawa nyo para may content kayo, ganun.
Hindi, totoo yan.
O, kaya nga mapapatunayan natin doon, di ba?
Oo, totoo yan. Kaya sinabi ko ulit.
So, dito hindi tayo gumagawa ng mga scripted na mga video.
Totoo yun.
Totoo lang po yung mga nangyayari sa amin, yung cycle ng life namin. Totoo po lahat yung napapanood nyo. So, kung may mali si Kuya Jonathan, makikita nyo pong mali. Kung may tama, papakita po namin yung mga ganda niyang ginagawa. Kasi sa nagdaan kasi hindi masyadong nabigyan pansin yung mga nagagawa mong tama. So, panay kasinungalingan, pagkakamali, katamaran, yun yung nakikita na nila sa inyo, sa'yo. Pero ito mga buddy, tingnan nyo naman, oh, ito magpapatunay, malinis, mabango dito.
Linis ng tapon yan eh.
Malinis, mabango. Tapos, malinis din dito sa loob. Kasi yung wheelchair, malinis din. Si nanay, nakaligo din, malinis din, mabango din kanina. Kaya very good.
Kaso wala lang. Okay lang.
Walang tubig?
Hindi, kukuha pa dyan mamaya.
Ah, kukuha na lang dyan.
Pinuno ko na yan eh. Naubos na.
Oo, so ayan. Sige, hanggang dito na lang ulit. Alam, at sa dalaw-dalaw ko na sa bahay pag ano.
Pupunta ako kanina, buti pumunta ka na eh. Punta ako mamaya para kumain, mga alauna, punta na ako.
Oo.
Buti, pumunta ka na.
Oo, buti. Oo, mas maganda na nabisita ko na rin dito. At ano, papasok ko na bukas eh.
Naranta ako, hindi ka na rin pumupunta eh. Oo nga, papasok ako.
Oh, di, good luck ha. Basta si nanay, wag mong pabayaan ha.
Oo.
Iwanan mo ng pagkain mo na. Tapos pag kunyari, may lakad kami ni Kuya Renji, dalawa naman kami lumalabas palagi. Hindi namin mapapangako, pero syempre, dadaan-daanan namin dito. Titignan-tignan namin. Doon mo lang naman itatambay, di ba?
Hmm.
O kasi school, saan ba?
Dito sa baba sa school, pinunta mo may ano doon, upuan.
Doon may tatambay. Tsaka ano, mga alas 2, alas 3, andito ka na nun eh.
Oo.
Yung maaga ka naman pinapauwi, di ba?
O, mga alas 5, nandito na ako.
O, mga ano, dadaan-daanan namin. Pero hindi siguro palagi, pero dadaan-daanan namin, no?
Para at least makaalala din kay nanay. Alright, sige. Paalam na. Thank you, thank you. At yun mga buddy, akala ko talaga, hindi naman ako nagagalit kay Kuya Joe kung sakali. Pero syempre mga buddy, yung panghihinayang ba, nandun sana. Pero hindi naman. Kumbaga, huwag tayong papadala sa mga, may nagsabi kasi sa akin, hindi ko na babanggitin sa'yo. Wag pala tayo talaga wag pala talaga tayo maniwala sa mga sabi-sabi o sa mga napapanood nyo rin sa vlog na mga kulang-kulang yan, hindi nila pinapakita. Doon tayo maniwala lagi doon sa totoo, di ba? Kasi may sabi niya sa akin, iba na yung wheelchair ng nanay ni Jonathan, eh binenta na yung bago. Di ba? Eh kung iba-iba lang yon, magpa-vlog na ako. Sabihin ko na binenta ni Jonathan. Hindi, ang ginawa ko, pumunta muna ako sa inyo para makita ko yung totoo, di ba? So ayun, nakita ko, di ba, nandyan. So ibig sabihin, sinungaling, marites lang yung nagsabi sa akin. Gusto ko lang pasamain, di ba? So hindi kami naniniwala kaagad doon. Hindi kami naniniwala.
Kaya nagtataka sino magsabi. Alam ko na kung sino.
Huwag ka nang magbanggit kung sinong alam mo. <laughs> Huwag ka nang magbanggit dito para walang away. Basta, yun, may nagbanggit lang sa akin. Nakita siguro si nanay na iba na yung wheelchair, di ba? Pero ang dahilan po kasi kaya iba na yung wheelchair ni nanay kasi nga nanibago doon sa bago kasi nga medyo matigas pa yung foam niya. So unlike dun sa luma niya, eh talagang bend na bend na. Iyan po kasi medyo matigas pa kaya nanibago si nanay. Pero andyan po, maliwanag pa sa araw. Ayan, kompleto po. At nabilhan na rin po natin ng yung pinaka-renola niya kasi nga nadampot yung kasama niya dati na medyo na-misplace, eh baka nadampot ng mga bata or napaglaruan. Eh, okay na. At least okay naman na. Alright, bye.
Babay na. Hindi ko binenta. I love you po sa inyo lahat dito.
<laughs> Alright.